Ang napakatinding bakbakan sa pagitan nina Roger, Garp at Devil Xebec ay umabot sa punto na muntik nang mamatay sina Garp at Roger dahil sa sobrang lakas ng devil form ni Xebec. Maging sa usapang haki, nagagawa pa rin niyang lamangan ng dalawa. Dito rin mga kaibigan ipapaliwanag kung ano ang tunay na nangyari sa God Valley, kung bakit walang mga record o impormasyon tungkol sa lugar na ito. Dito na rin natin makikita kung ano ang sinapit ng ibang mga miyembro ng Rocks Spear Crew at kung paano nag-fall apart ang crew na binuo ni Xebec. Ang lahat ng ngayan at marami pang iba ay tatalakayin natin dito sa ating full chapter review ng One Piece Chapter one thousand one hundred sixty-five. Kaya siguraduhin ninyong naka-like, naka-subscribe at naka-on ang bell button para automatic kayong ma-notify kapag na-release na natin ang susunod na video. Kaya huwag na natin patagalin pa. Let's go! Ang title ng chapter na ito ay Echo. Makikita natin sa cover page sina Bepo at Law na nakahiga kay Zeus habang mahimbing silang natutulog at ginagamit ni Law bilang unan ang cloud form ni Zeus. Pagpasok natin sa mismong laman ng chapter, makikita sa unang pahina na kahit isa ng complete devil itong si Rocks ay may emosyon pa rin sa kanyang mukha. Kahit kontrolado na siya ni Imu, hindi pa rin niya mapigilan umiyak at ipahayag ang kanyang kalungkutan dahil nagawa siyang paikutin at ipaglaban-laban sa kanyang mga kasamahan. Dito rin ay patuloy na binabanggit at tinatawag sina Garp at Roger. Nagmamakaawang patay na raw sila ng dalawa. Ikinagulat ito ni Garp dahil hindi niya alam kung anong nangyayari. Bagamat alam natin ngayon na ito ay bahagi ng Voice of All Things, sa puntong ito ay tila hindi pa nila alam o batid ang naturang kakayahan. Kaya naman tinanong ni Garp si Roger kung naririnig din ba niya ang mga naririnig niya, na sinagot naman ni Roger ng oo. Pagkatapos no nagsimula na ang matinding labanan. Makikita natin nag-launch si Xebec ng isang napaka-O P na attack. Binalot na ng napakatinding haki ang kanyang saber. Samantala, naghahanda rin si Roger upang lumaban. Ayon pa kay Roger, kahit inaatake sila ni Xebec, pareho nilang nakikitang na umiiyak ang mukha nito na para bang hindi sumusunod ang kanyang katawan sa gusto niyang gawin. Agad nating masisilayan ng napakatinding clash sa pagitan ng tatlo, bagamat mas nakatuon ito sa labanan nina Xebec at Roger. At to be honest, hindi pa ito ang pinaka-epic na bahagi ng chapter. Kung akala ninyo na ang clash ng Haki dito ang pinaka-solid tulad ng previous chapter kung saan nag-clash sina Whitebeard at Xebec, nagkakamali kayo dahil maraming beses itong mangyayari sa chapter na ito. Habang binablock at pinapari ni Roger ang mga atake ni Rocks, si Garp naman ay naglunsad ng napakatinding suntok sa mukha ni Xebec gamit ang kanyang haki at binalot ang kamao niya sa armament haki. Makikita natin dito ang magandang coordination ng dalawa, pero hindi pa rin ito sapat. Kung ibang kalaban na sinusuntok ni Garp ay agad na nawawala ng malay, kay Xebec, sinalo niya lang ito gamit ang muka. Pagkatapos nun, umatras siya ng isang hakbang, kumuha ng buwelo at nag-release ng mas malakas pang haki. Dahil dito, parehong napatahipulan si Roger at Garp. Sa sobrang lakas ng haki na inilabas ni Xebec, naramdaman nito sa buong God Valley. At hindi lang yun, nagawa pa niyang split the sky, pinaghihiwalay niya mga ulap gamit lamang ang kanyang haki release.
Dahil dito maging ang ibang mga Marines at Pirates ay nakaramdam ng matinding kilabot.
Kung noong una ay akala nila ay makakapagnakaw pa sila ng iba pang mga treasures, nagbago na ngayon ang kanilang isip. Alam na nila na kung magtatagal pa sila sa loob ng God Valley, tiyak na mamamatay sila. Dito rin natin mga kaibigan makikita kung ano ang ginawa ng ibang mga miyembro ng Rocks Crew. Makikita natin dito si Kyo na nagbabalak magnakaw ng isang ship na maaari nilang gamitin para tumakas. Pinipigilan siya ng ibang miyembro ng Rocks Crew. Tinatanong kung bakit hindi na lang nila balikan ang ship ng Rocks Pirates. Sinagot naman ito ni Kyo na, sino pa ba ang babalik doon? Wala na tayong tsansang mabuhay kapag bumalik pa tayo roon. Lalo na dahil kailangan pa nilang daanan ang napakatinding labanan sa gitna ng God Valley. Ganito rin ang sitwasyon ni Shiki. Makikita natin siyang tuwang-tuwa matapos siyang makapagnakaw ng treasure. At dito rin niya opisyal na binanggit na The Rocks Pirates are history, na para bang sinasabi niyang tuluyan ng nagdisband ang kanilang crew. Dahil dito, maging ang ibang maliliit at mahihinang pirata na kabilang sa Rocks Crew ay nagsitakas at tumakas na rin. Samantala, pagdating kina Garp at Roger, tinatawagan na sila ng kani-kanilang mga kasamahan. Ang fleet ni Garp ay nagko-confirm kung ano ang dapat nilang gawin. Ang utos ni Garp, iligtas ang lahat ng Marines na maaari nilang iligtas, pati na rin ang ibang mga individual kahit hindi sila Marines. Mukhang alam ni Garp na maraming mga slaves ang ginamit para sa tournament sa God Valley, kaya gusto niyang mailigtas din ang mga ito. Pagdating naman kay Roger, paulit-ulit niyang inuutos sa kanyang mga kasamahan na kapag dumating na ang team nila Rayleigh at kapag nakasakay na ang ibang miyembro ng crew, dapat na silang mag-set sail. Lumayo sila sa isla at saka na lamang siya susunod. Ngunit ang katotohanan, parehong malubha na ang mga sugat ni Garp at Roger. Duguan na ang kanilang mga muka pero ipinangangako pa rin nila sa kanilang mga kasama na babalik sila ng ligtas. one hundred percent sure daw. Ngunit alam nating parehong nararamdaman nila na hindi sila sigurado kung matatalo nila ang kalabang hinaharap nila ngayon. Gayunpaman, kailangan nilang pagpanggaping matatag para maniwala at magkaroon ng pag-asa ang kanilang mga kasamahan na makaligtas. Dahil kung aantayin pa ng kanilang mga crew sina Garp at Roger, at sakaling matalo ang dalawa, siguradong mamamatay din ang buong crew. Dito na nagsimulang hubarin ng dalawa ang kanilang coats. Tila ba ito na ang senyales na seryoso na sila dahil alam nilang nasa bingit na rin ng panganib ang kanilang mga buhay. Ayon kay Garp, ang akala raw niya sa pagpunta niya sa God Valley ay para lamang i-capture sina Roger at Xebec.
Hindi niya raw inaasahan na ganito ang mangyayari at napakalayo nito sa inaakala niyang simpleng misyon. Hindi niya iniisip na darating sa puntong kailangan nilang pagtulungan upang pigilan si Xebec. Ganon din naman si Roger. Ang pakay lang niya sa pagpunta sa God Valley ay iligtas si Shakky, magnakaw ng ilang treasures at umalis kaagad. Simple lang. Ngunit hindi niya inakalang kailangan nilang pigilan si Rocks. Kahit hindi sila magkaibigan at mortal na magkaaway, alam nilang hindi tama ang nangyayari kay Rocks. Umiiyak si Xebec habang nakikipaglaban, na para bang kontrolado siya ng kalaban. Kaya kahit magkaaway sila, may respeto pa rin silang nararamdaman para sa isa't isa. Ito ang dahilan kung bakit gusto nilang pigilan si Xebec. Kailangan nilang patayin upang tuluyan na siyang mapalaya sa kanyang paghihirap. At dito na nga mga kaibigan, muling nagpatuloy ang matinding bakbakan. Unang umatake si Devil Xebec gamit ang kanyang saber at tinangka niyang saksakin si Garp. Kitang-kita na umaapaw pa rin ang haki sa sandata ni Xebec, ngunit mabilis itong naiwas ni Garp, matagumpay na na-evade ang atake.
Si Roger naman ay agad na tumakbo sa likuran ni Xebec upang mag-launch ng isang napakalakas na atake, isang napaka-O P na Divine Departure. Pero actually, hindi ito ganong kalakas, mga kaibigan. Oo, O P ang ataking yon, pero hindi ito kasing bisa kung ilalaban kay Devil Xebec. Imbes na mahiwa o ma-knockout si Xebec, tumilapon lang siya papunta sa kalapit na terrain kung saan siya nakatayo. At dahil hindi mapipigilan ni Xebec ang ganoong kasimpleng atake, agad siyang hinawakan ni Garp sa paa at itinapon. Nagpatuloy ang kanilang matinding kombinasyon ng mga atake, ngunit makikita natin na tila wala itong epekto. Para bang walang kwenta ang mga ginagawa ni Garp at Roger dahil sila lamang ang nagtatamo ng matinding damage. Habang nagpapatuloy ang laban, lalo pang lumalala ang dilubyo sa loob ng God Valley. Sa clash ng tatlong ito, halos mawasak na ang buong lugar. Maging ang kabilang bahagi ng bundok na dati nang nasira sa labanan nina Whitebeard at Xebec ay tuluyan ng gumuho ngayon. Nawala na rin ang dalawang malaking tower sa God Valley at patuloy pa itong gumuho habang naglalaban ang mga halimaw na ito. Sa kabilang banda naman, makikita natin ang grupo nina Riley at Gayaban. Ayon kay Riley, kailangan nilang magmadali. Kailangan nilang tumakas at sundin ang utos ni Roger dahil hanggat nasa baba pa rin sila at hindi pa nakakasakay sa kanilang ship, wala talagang choice si Roger kundi harangin at pigilan ang sinumang halimaw na kalaban nila para hindi ito makarating sa barko ng kanyang crew. Alam ni Riley kung gaano pinapahalagahan ni Roger ang kanyang crew at iyon ang dahilan kung bakit nananatili siya roon para protektahan sila. Habang unti-unti silang bumabalik, makikita rin natin na pati si Gloriosa ay nakisama na sa kanila. Kaya maaaring pagkatapos ng insidenteng ito, pansamantalang makakasama nila si Gloriosa sa loob ng kanilang crew.
Makikita rin natin sina Kaido at Big Mom. Bagamat hindi na sila naglalaban sa parteng ito, ipinapakita rito na pinagsasabihan ni Big Mom si Kaido na kailangan itong makinig sa kanya. May malaking utang na loob daw si Kaido sa kanya, utang na kailangang bayaran balang araw. Alam ni Big Mom na hindi na niya mababawi ang Uwa no Mi mula kay Kaido, kaya gusto niyang ipaalala ang utang na yon. Ngunit sagot ni Kaido, wag daw magpanggap na marunong si Big Mom, wala daw siyang utang na loob, at bukod pa ron, natalo daw niya si Big Mom na walang kahirap-hirap kaya wala itong karapatang nagreklamo. Dinagdag pa ni Kaido na manood na lang daw si Big Mom dahil bubuo siya ng sarili niyang crew kung saan brutality ang magiging batas. Dahil dito, napikon si Big Mom at sinabing lumalaki ng ulo ni Kaido at masyado na itong mayabang. Pero kahit na ganon, alam din niyang hindi siya tatalunin ni Kaido. At dito natin ngayon nauunawaan kung bakit naglaban ang dalawa sa Wano, dahil may matindi talagang galit at hindi pagkakaunawaan sa pagitan nila, lalo na sa panig ni Big Mom. Bigla namang dumating si Stansen at pinaalalahanan si Big Mom na kahit anong mangyari, kailangan na nilang tumakas dahil mabilis nang lumalala ang sitwasyon at baka madamay pa sila sa tuluyang pagkawasak ng God Valley. Samantala, makikita natin ang pagpapatuloy ng matinding bakbakan sa pagitan nina Garp, Roger at Xebec. Ngunit malinaw na hindi maganda ang kinalalabasan ng laban. Kitang-kita na sina Garp at Roger lamang ang nabubugbog. Halos wala silang nagagawang damage o anumang significant effect laban kay Devil Xebec. Sa puntong ito ng laban, malinaw na lugi talaga sila kahit pa magtulungan. Dito rin natin makikita na habang unti-unti silang pagplano si Whitebeard na lumikas, natagpuan niya ang isang lalaking kilalang kilala siya at alam ang kanyang tunay na pangalan. Edward Newgate. Nagpakilala ang lalaking bilang Polo Graham.
Ito ang captain ng Polo Pirates. At kung titingnan ninyo mga kaibigan, malalaman ninyo agad kung sino ang taong ito. Siya ang ama ni Marco. Si Polo Graham na matagal nang humahanga kay Whitebeard ay alam na wala nang masasakyan si Whitebeard dahil unti-unti nang nagkakawatak-watak at nagiiwanan ang mga miyembro ng Rocks Crew. Dahil dito, inimbitahan niya si Whitebeard, hindi bilang subordinate o miyembro ng kanyang crew, kundi upang bumuo ng joint forces. Kung iisipin ninyo, talagang kinikilala ni Polo Graham kung gaano kalakas si Whitebeard. Kahit may sarili na siyang crew, handa siyang makipag-alyansa sa isang tao lamang, kay Whitebeard. Gayunpaman, sa puntong ito ng kwento, hindi pa pumapayag si Whitebeard. Pero dahil naging miyembro si Marco ng Whitebeard Pirates, malamang ay nagkasundo rin sa kalaunan ang dalawang ito. Makikita rin natin ang iba pang miyembro ng Rocks Crew, sina Stussy at Ganzoy. Dito ay tinanong ni Stussy kung nasaan na si Whitebeard, ngunit sinagot siya ni Ganzoy ng, "Wag mo akong tanungin, hindi ko rin alam." At dito na nga mga kaibigan, opisyal nang nagdisband ang buong Rocks Pirates.
Pagdating naman kay Dragon, makikita natin na matapos niyang makaalis mula sa God Valley Island, habang sakay ng barko ng kanyang fleet commander, bigla niyang binunot ang baril at tinutukan ito sa mukha ng kanyang commander. Galit na galit niyang sinabi na alam daw ng mga Marines ang mga nangyari sa loob ng God Valley, kaya't bakit pa sila pumayag at tumulong sa ganoong kalupitan? Ayon kay Dragon, kung susubukan ng kanyang commander na pumalag, papatayan niya ito. Sinabihan siya ng ilang Marines na baka hindi niya alam ang kanyang ginagawa, na kapag nakabalik sila sa headquarters, siguradong mabibigyan siya ng napakabigat na parusa. Ngunit, sinagot ni Dragon na wala siyang pakialam. Inutusan niya ang lahat ng Marines na ipasakay ang lahat ng mga slaves na maaari nilang iligtas mula sa God Valley upang maiwasan pa ang mas maraming pagkamatay. Wala daw siyang pakialam kung sino ang kokontra sa kanya, papatayin niya agad on the spot. Sa puntong ito, makikita natin na pagkatapos nilang mailigtas ang mga alipin, dito na aalis si Dragon sa Marines at magsisimulang buuin ang Revolutionary Army. Samantala, sa pagpapatuloy ng kwento, hindi inaasahan ng ibang miyembro ng Roger Pirates na babalik pa pala ang right-hand man at left-hand man ni Roger, sina Rayleigh at Gyaban. Malamang ay may malaking papel na gagampanan ang dalawang ito at hindi na rin nakakagulat iyon dahil alam nating na-recognize ni Gyaban ang haki ni Imu nung nagpunta siya sa Elbaf. Hindi pa man nagkaharap sina Gyaban, Rayleigh at Imu sa puntong ito, malamang ay pagkatapos ng chapter na ito, mangyayari ang kanilang unang interaction. Makikita rin natin na binanggit muli ni Imu ang parehong linya na sinabi niya nung winasak niya ang Lulusia Kingdom. That island never existed in the first place. Eksaktong kapareho ng sinabi niyang winasak niya ang Lulusia Kingdom. Habang nagpapatuloy ang matinding labanan pagitan nina Roger, Rocks at Garp, lalong lumalala ang mga sugat nina Roger at Garp, habang si Xebec naman ay tila walang kahit anong pinsalang natatanggap. Dito na rin muling nagsalita ang narrator, sinasabing ang lahat ng records at impormasyon ng G eleven at C P six tungkol sa insidenteng ito ay binura sa kasaysayan. Hindi lamang yon, maging ang top secret level S mission na isinagawa sa loob ng God Valley ay tuluyan ding winasak. Wala silang itinirang kahit anumang dokumento na may kaugnayan sa God Valley Island. Ito ang dahilan kung bakit walang ni isang impormasyon tungkol sa nangyaring insidenteng ito. Maging ang lahat ng pangalan ng mga participants na ginawang rabbits para sa human hunt ay tuluyan ding nawala sa kasaysayan.
Kasama rin sa mga binura ang lahat ng Celestial Dragons at lahat ng players na lumahok sa ginanap na God Valley Hunt. Hindi lang yon, maging ang impormasyon tungkol sa lokasyon ng God Valley Island, ang laki ng isla, at ang dami ng populasyon sa loob nito, lahat ng yon ay binura.
Kaya hanggang sa kasalukuyang timeline, wala nang natitirang impormasyon tungkol sa lugar na ito. Dito na rin, mga kaibigan, nagsimulang mag-usap muli sina Roger at Garp. Ayon kay Roger, alam daw ba ni Garp na ang halimaw na kinakaharap nila na yon o ang halimaw na nakita nilang nagbago kay Zeke tungo sa isang monster ay si I M U na hindi pa nila alam noon ay may koneksyon sa world government? Sinagot naman ito ni Garp na oo, alam niyang may koneksyon si I M U sa world government at alam din niyang napakalayo nito sa uri ng justice na kanyang ipinaglalaban. Dahil dito, tinanong siya ni Roger, kung ganon, bakit hindi ka pa umaalis sa Navy? Welcome na welcome ka sa crew namin. Ngunit sinagot siya ni Garp na hindi iyon maaari. Wala raw siyang pagpipilian. Kapag iniwan daw niya ang Marines, wala nang magpoprotekta rito. At ayun na nga, napakasimple at malinaw ang dahilan kung bakit kahit alam ni Garp na marumi ang world government, hindi pa rin siya umaalis sa Marines. Ginagawa niya ito hindi para sa world government, kundi para maprotektahan ang mismong Marines. Pinilit pa siyang kumbinsihin ni Roger na sumali na lamang sa kanilang crew dahil kahit nasa loob siya ng Roger Pirates, maaari pa rin niya itutuloy ang kanyang mga layunin at adikain. Ngunit hindi talaga nakumbinsi ni Roger si Garp. Kaya naman, dumiretso na sila sa technicalities at pinag-usapan ng kanilang battle strategy para sa laban na ito. Ayon kay Roger, ang armament haki ay kayang i-counter ang kahit na anong devil fruit abilities. Ang Conqueror's Haki naman na ginagamit niya, mula ulo hanggang paa, balot na balot na ang kanyang katawan, pati na ang kanyang sandata, ay dapat kayang magdulot ng pinsala sa kalaban. Ngunit sa kanilang obserbasyon, walang kahit na anong pagbabago o damage na naidudulot ng mga atake ni Roger kay Devil Zeke. Para bang hindi ito epektibo. Ang paliwanag naman ni Garp ay simple. Binabalutan din daw ni Xebec ang kanyang Conqueror's Haki ang kanyang buong katawan. Kaya tuwing umaatake si Roger kay Xebec, nagka-cancel out lang ang kanilang mga haki. Parang nagbabanggaan lang sila ng bula, walang epekto. Ang tanging kaibahan ay mas matigas ngayon si Xebec. Hindi pa tiyak kung ito'y dulot ng kanyang devil form o sadyang matatag lang talaga siya at mas lumakas pa dahil ginawa siyang devil ni I M U. Ayon sa kanila, hanggat hindi nila na-overcome ang napakatibay at makunat na Conqueror's Haki na bumabalot sa katawan ni Xebec, hindi sila makakapag-deal ng anumang damage. At dahil sa isa ng ganap na halimaw, kung ipagpapatuloy lamang nilang palitan ng mga atake tulad ng ginagawa nila, sa bandang huli, sila ang mamamatay. Sila ang mapapagod. Sila ang mauubusan ng stamina. Hindi sila dapat umasa na mananalo sa Battle of Attrition laban sa isang halimaw.
Dahil dito, naisip ng dalawa, bakit hindi natin i-channel out ang ating Conqueror's Haki? Bakit hindi natin pagsamahin ang ating haki para makansel ang mas malakas na haki ni Xebec? Ang problema lamang, alam nilang magkakaroon ito ng matinding backlash. Posibleng magdulot ito ng pagbabackfire sa kanilang mga katawan. Maaari silang hindi makagalaw o malumpo dahil sa kombinasyon ng kanilang mga atake. Ngunit kahit ganon, plano nilang gamitin ang lahat ng haki na nasa kanilang katawan at i-release ito sa isang napakalakas na single attack.
Ayon kay Roger, kung hindi nila gagawin ang plano nilang iyon, pareho rin ang magiging resulta. Mamamatay pa rin sila sa laban na ito. Kaya nagkasundo ang dalawa na ituloy ang kanilang atake kahit pa alam nilang napakalaki ng panganib na kaakibat nito. Hindi ito ganon kasimple, mga kaibigan, mayroon daw itong napakalaking risk. Kung sakaling hindi tama ng gagawin nilang combination attack, siguradong mamamatay sila. Matatalo sila ng absoluto, one hundred percent, dahil kapag nag-backfire ang atake at hindi sila makagalaw matapos iyon, mapapatay sila ni Xebec ng walang kahirap-hirap. Pero wala na silang ibang pagpipilian, wala na silang oras. Sa sandaling iyon, kahit hindi pa lubos na buo ang kanilang battle strategy, bigla na lamang bumangon si Devil Xebec at muling nilapitan ng dalawa. At dito, napansin nila na umiiyak ang mukha ni Xebec. Kahit hindi ito nakakapagsalita, kitang-kita nila ang labis na pagkadismaya at pighati sa kanyang mukha. At kahit isa siya sa mga mortal enemies ni Roger, naluha at nadama ni Roger ang awa kay Xebec. Ipinangako niyang kahit ito na lang ang magagawa nila, palalayain nila si Xebec sa kanyang pagdurusa. Habang nagpe-prepare si Roger ng isang napakalakas na atake, nagbuo siya ng matinding kinetic energy sa pamamagitan ng mabilis na pagpapaikot ng kanyang braso. Ganon din si Garp, na nag-prepare ng barrage of attacks na para bang katulad ng Gatling ni Luffy. At dito na nga, sabay nilang in-release ang kanilang combination attack. Ang atake ni Roger na tinatawag niyang Kaguchu Chase Ace at ang kay Garp naman na tinatawag na Infinitum Explosion. Parehang sunod-sunod na atake ang ginawa ng dalawa. Si Roger gamit ang maramihang slash attacks na tumama sa katawan ni Xebec at si Garp naman nagpakawala ng napakaraming suntok tulad ng Elephant Gatling ni Luffy na bumutas sa katawan ng halimaw. Ayon sa nakikita rito, kahit hindi ito direktang binanggit, unti-unti nang nagdi-disperse at naglalaho ang katawan ni Xebec. Hindi pa tiyak kung dito na ba siya tuluyang mamamatay o kung muli pa siyang mabubuhay. Ngunit batay sa kaalaman natin na ang ultimate weakness ng immortality na ibinibigay ni Imu ay H A Haki, at dahil ngayon ay inirelease nina Roger at Garp ang pinakamataas na antas ng Haki, maliban kay Joy Boy, tila dito na nga matatapos ang buhay ni Devil Xebec. Matapos ang insidenteng ito, kahit walang official na impormasyon o anumang na-leak na data, walang pangalan, walang lugar at walang tala ng populasyon sa loob ng God Valley,
Ang pagdidisband ng pinakamalakas at pinaka-chaotic na crew, ang Rocks Pirates, ay nagdulot ng malaking pagkalito at espekulasyon sa buong mundo. Marami ang nagtaka kung bakit sila naghiwa-hiwalay at kung ano ang tunay na dahilan sa likod nito. Pagdating sa dulo ng kabanatang ito, makikita nating completely leveled na ang God Valley. Wala nang malalaking bundok, wala nang matataas na terrain. Nawasak ang lahat dahil sa laban na naganap sa pagitan nina Roger, Garp at Xebec. Ngunit dito, hindi pa natatapos ang laban. Hindi pa lubusang lumulubog ang God Valley Island at naroon pa rin si Imu. Kaya malaki ang posibilidad na susunod na kikilos si Imu dahil tulad ng nakita natin kanina, paresponde pa lamang sina Gyaban at Narili. Kaya maaring mangyari na tutulong sila kina Garp at Roger matapos ang matinding backlash sa katawan ng dalawa, o kaya naman ay magkakaroon pa ng isa pang laban, isang secondary battle na magtatapos sa tunay na kapalaran ng God Valley Island, kung paano ito tuluyang lulubog at mabubura sa mapa. At ayun na nga mga kaibigan, dito nagtatapos ang chapter na ito. Kung inaakala ninyong tapos na ang laban na ito, I think not. Abangan pa natin ang susunod na kaganapan. Maraming salamat. This is Mister I-Anime and I will see you guys again on the next video.